Kumusta? Ngayon, pag-uusapan natin itong mga materyales mo tungkol sa performing with focus. Yung idea kung paano ba ang isang team, lalo na yung mga ministry o non-profit, eh lumalagpas sa pagiging okay lang, yung functional lang, para maging tunay na epektibo. Yung namumunga talaga.
Oo, yung talagang may impact, hindi lang busy.
Tama. Titingnan natin yung pinakaiba ng healthy lang kumpara sa fruitful. At paano nga ba maging missional engine na, alam mo yon, hindi nauubusan ng gas.
Interesting topic to. Let's go!
Okay, simulan natin dito. May isang bagay na parang nakakagulat sa simula. Sinasabi dito na minsan yung pinakamalaking threat sa team, hindi pala gulo, kundi yung pagiging masyadong komportable.
Yun nga eh.
Parang counterintuitive, no? Bakit daw nagiging panganib yung pagiging sobrang at ease o healthy lang?
Oo, kasi akala natin pag maayos ang lahat, walang away, okay na yon, di ba? Productive na agad. Pero itong mga binasa natin, pinapakita na iba yung healthy, yung maayos na samahan, sa pagiging fruitful, yung may resulta talaga na galing sa mission.
Ah, okay. Hindi automatic na magkasama.
Hindi talaga. Kasi yung fruitful dito, hindi lang siya nasusukat sa dami ng nagawa o galing ng sistema. Mas malalim siya, tungkol siya sa connection at pag-align sa espiritu.
Ah, parang yung analogy sa John 15.
Eksakto. Yung sanga, kahit gaano pa kaganda tingnan, hindi mamumunga kung hiwalay sa puno. So yung tunay na performance dito, hindi lang galing sa tao. Participation to sa ginagawa ng Diyos.
Okay, gets. So kung hindi pala sapat yung healthy lang, ano yung goal? Binabanggit dito yung pagiging missional engine imbes na maintenance mode lang. Paki-explain nga to.
Okay. Yung maintenance mode, parang ito yung default setting, pag comfortable na, yung focus nasa loob lang, paano patakbuhin yung mga dating programa, alagaan yung mga members, i-maintain yung status quo. Hindi naman siya masama, pero
Pero hindi yun yung endgame.
tama, yung missional engine, iba yung tingin. Ang focus niya, palabas. Active siya sa paglikha ng epekto sa community, sa pag-multiply ng disciples, sa pag-start ng bago, sa pag-empower ng iba. Hindi lang siya umiikot sa sarili.
Malaking shift nga yan sa mindset. May mga examples ba tayo nito? Yung parang concrete galing sa sources mo?
Meron, maganda yung mga halimbawa eh. Tingnan mo yung early church sa Acts. Hindi sila nagstay lang sa Jerusalem. Nung nagka-persecution, kumalat sila. Nag-start ng new faith communities.
Ah, oo nga.
Tapos si Paul din, di ba, sa Ephesus?
Yes, yung kay Paul sa Acts 19, classic example yan. Hindi siya yung tipong ako lang ang bida na leader. Ang ginawa niya, nag-invest siya ng 2 years para mag-train ng local leaders.
Tapos sila na yung kumalat?
Sila na yung nagdala ng gospel sa buong probinsya ng Asia. Parang ang tawag dito, ecosystem model, hindi hero model. Yung leader gumagawa ng environment para dumami pa yung leaders. Hindi nakasentro sa kanya lahat. Multiplication through mobilization talaga.
Wow! Ang ganda ng ecosystem model, parang mas sustainable, no? At may sinasabi rin to tungkol sa pagbabago ng role ng leader over time. Yung sinasabi mong from catalyst to coach.
Exactly. Sa umpisa, madalas kailangan yung catalyst, yung may vision, yung magpapasimula. Pero para lumago talaga at mag-multiply, kailangan mag-evolve yung leader into a coach.
Ano yung ginagawa ng coach?
Ang coach, hindi na siya yung laging nasa harap o gumagawa. Mas nagtatanong siya, nag-e-empower, nagbibigay ng tiwala at espasyo sa iba para sila naman yung umangat at mamuno. Parang yung nasa 2 Timothy 2.2, ipasa mo sa iba na kaya ring ipasa pa sa iba. Yun yung sikreto ng multiplication eh.
Makes sense. Pero paano masisiguro na habang nag empower at dumadami, hindi naman naliligaw ng landas yung team? May binanggit kasing rhythms dito eh. Ano yun? Parang routine?
Ah, yung rhythms? Hindi lang siya basta routine o meetings lang. Ito yung mga deliberate and regular na practices para manatiling connected yung team sa Diyos, sa misyon, at sa isa't isa.
Okay. Like, ano yung mga examples?
Halimbawa, regular na celebration. Hindi lang success ng team, kundi yung gawa ng Diyos yung sineselebrate. Tapos, coaching culture, yung mas maraming tanong kesa utos. Feedback culture, yung tapatan pero may pagmamahal. Importante rin yung pagsukat ng obedience, hindi lang activity levels. At syempre, strategic retreats para mag-pause at mag-recalibrate.
May tool pa nga eh, yung focus map. Para saan yun?
Oo, parang visual tool yun para ma-check ng team kung yung mga ginagawa ba nila, yung priorities nila, eh naka-align pa rin sa core mission at values nila. Para hindi basta-basta lang kumikilos.
Ang ganda ng mga rhythms sa tools na yan ha. Pero practical din itong mga sources mo ha. May warnings din. Yung mga pitfalls o bitag. Kahit sa mga high-performing teams daw. Ano yung mga dapat ingatan?
Totoo, dapat aware tayo dito. Isa yung mission drift. Ito yung dahan-dahang paglayo sa original mission. Nangyayari to pag sobrang busy na or nag-iba na yung focus na hindi namamalayan.
Tapos, yung burnout, common yan, no?
Oo, lalo pag walang healthy boundaries. Pwede rin yung control creep. Yung leader na dati okay lang mag-delegate, tapos unti-unting binabawi yung control.
Ah, delikado yon. Ano pa?
Pwedeng cultural erosion, yung paghina ng core values. At isa pang medyo subtle, yung idolatry of team life, yung mas nagiging mahalaga na yung samahan mismo kaysa sa misyon na dapat ginagawa.
Grabe, ang dami palang dapat bantayan. Nakaka-overwhelm ng konti.
Medyo. Pero kung ibabalik natin sa core idea, hindi naman goal dito yung maging perfecto o productive lang based sa standard ng mundo eh. Yung tunay na performance dito ay resulta ng spirit-led participation.
So, hindi pressure.
Hindi siya dapat pressure. Dapat nakaugat siya sa pananatili, yung abiding kay Kristo. Tapos, focus sa multiplication, hindi lang sa pag-maintain. At ginagawa ng may tamang stewardship, pag-aalaga sa resources, sa tao, sa misyon, at sana may joy, hindi pabigat.
Salamat, napakalinaw ng paliwanag mo. So para sa iyo na nakikinig, ito siguro yung iiwan naming tanong sa iyo. Sa team mo o sa mga gawain mo, ano ba yung mas nabibigyan ninyo ng pansin? Yung dami lang ng nagawa o yung lalim ng epekto at pagbabago sa buhay ng iba? Paano kung ang susi pala sa next level ninyo ay hindi lang mas maraming pagod, kundi mas malalim na connection sa misyon ninyo at lalo na sa pinagmumulan ng lahat ng ito?